Guys, kakain na kami ng buko, guys. Ayan, pag may tanim, may kakainin ka. Ayan, kakain na kami ng buko, guys. Ayan, kaya sarap yan, guys. Ayan, si Brad Johnny, uminom siya ng sabaw doon sa taas, guys. Kaya niyang uminom doon. Ah. Ayan guys, oh, dami kaming kakainin. Kaya thank you guys for watching. Kung malapit ka lang, bibigyan ka namin, guys. Oh, iinom kami. Kasi napagod kami sa paglilinis ng daanan, guys. Ayan, may kutsara pa kami, guys. Kutsara nanggagaling din sa buko, guys. Ayan. Ayan guys. Iinom din kami. Napagod kami, guys. Paglilinis ng daanan ng haba-haba, guys. Haba-haba. Ayan, inom na ako, guys. Thank you guys. Ayan oh, sariwang sariwa, guys. Wow. Wow. Thank you. Thank you for watching, guys.